Hindi ako marunong magbakto puta.
Mm. Ayan. <laughs> Nagagawa kami, nagbabak ng buko. Tingnan natin kung sino mahusay magbaak. <laughs> Ayan, kung sino una nakabak. Ayan, halos sabay. Ngayon, nakaready yung ating pinchel.
Kukunin natin yung ano, sabaw ha.
Ayan, ilalagay yung sabaw sa pinchel. Ere.
Diba, kuha siya.
Ayan.
Gilitin din din.
Ayan. Iabot daw. Teka, teka. Iabot daw yung pinchel. Ah, ayan. Ah, lapit tong aking ano. Ayun. Di ba? May sabaw na? May sabaw na ng buko.
Ako doon kahapon na isa ah.
Mm.
Yan, ayos na pala.
Ayan, ang sabaw nung, ayan, may sabaw na ng buko tayo. Meron na tayong iinumin. Ayan.
Tabako.
May, may iinumin na tayo.
Ang tabaw? Ayos nga yan. Pampatanggal U T I.
Ayan, pampatanggal lang daw ng U T I. Ayan. Ayun, nilagay na sa pinchel ba? Mapupuno yata yung pinchel ah. Ah. <laughs> Ayan, ere, may kutsara tayong dala, isa.
Tsara.
Hmm. Ayan. Tingnan natin yung laman. Tingnan niyo yung laman. Tingnan natin yung laman na buko. Hmm. Hirapan ng mami ah. Ay. <laughs> Kasama yung paa, wala maghawak ng camera.
Dapat may tiga camera ka.
Ayan, wala ho. Mayaman lang tayo, hindi tayo mayaman na mayaman. Ayan, di ba? Ang ganda ng...
Pag nasweldo na na.
Oh, yan.
Ba?
Siyempre. Ngayon, siyempre, kakayodin natin. <laughs> Kayodin. Para mailagay dun sa... Shit. Mm.
Ganda ng laman.
Ayan.
Marami pa rin daw.
Kakayodin para may ano. Masarap ba yung sabaw?
Oh.
Mm.
Sabaw.
Masarap ba yung sabaw? Ayan, kinakayod. <laughs> Pampaalis daw to ng U T I. Yung mga may U T I. Ayan. Buko po, buko.
May U T I, hindi na marunong umakyat.
<laughs> Pag daw hindi marunong umakyat, lalo lalala yung U T I.
No.
<laughs> Kasi dala, <laughs> kailangan pala marunong umakyat. Kanya-kanyang akyat. Ayan, tingnan niya naman. Hello, be. Be, hello. <laughs> Kanya-kanya, yung gano'n lang. Oh. Sometimes, pag walang kutsara, ang ginagawa nila yung balat ng ano, yung balat ng buko ba? Yun ang ginagawa nilang kutsara. Ngayon, may nakuha tayong kutsara, kaya, ayan.
Makikita yan si Dagul dyan.
Ah. Oo, kikita. Ito si Dagul.
Sa asawa mo, kala ko may asawa ka.
Ito si Dagul.
Nandiyan po sa loob. Mm.
Ito si Dagul.
Hmm, makikita yan.
Ayan. Ayan, nagsalin tayo ng sabaw ng buko. Doon sa anuhan. Tapos, ah, ah.
Una, tamis na.
Matabang.
Nakadaan eh.
Matabang ang sabaw.
Tabang?
Pero
Ah, at
Hindi ah.
masarap yung laman.
titingnan natin kung matamis yung sabaw.
Sarap naman yan. Malinam naman ang laman yan.
Pa, titikman natin dito.
Bukas mo, akis.
Kay Daddy. Hmm. Daddy, tikman mo tong ano ng sabaw. Ayan, nilagyan na, oh. Ayan, <laughs> nilagyan na yung sabaw. Titikman natin kasi fresh na fresh tong anong to, bukong to. Kakukuha lang ngayon. Ayan. Si Dago lang kumuha.
Yan ang mga...
Ah, naubos. Matamis?
Hindi pa nakakayod dyan.
Ah, hindi ba? Matamis?
Ano pa, ita ah.
Matamis ba? Ah, matamis.
Okay na yun, may akin yun eh. Oo.
Lagi ko pa kalokohan doon na nanay mo noon, hindi pa tayo no.
Nice shot. Matamis daw. Hmm. Yan.
Lagi ko kalokohan nanay niya. <laughs>
<laughs>
Sila.
Nung kami tayo punta dyan, anong aabay? Hindi ba tumiro ako nanay niya?
Oh, patay na noon ah.
Hindi pa.
Nanay, Picking. Patay na. Si Tatay Levi.
Patay na ba yun ay? Hindi, nakakalokohan ko na yun doon na yung nanay.
Noon pa yun. Oh, kayo ba, kayo baka naman yan?
Ano ba kinamatay na sakay? Ah, Sunday.
Sino ka baka na yun? Taman?
Oo, ay, nakapit ka.
Sino kagawang niya? Wala.
Si ano yan, si Danlo?
Hindi na yun, ano, layo-layo.
Mm.
Danlo ka?
Ano ka?
Ano yan, Andoy? Anak na ka na, Andoy?
Kasi ano ba yung ba baka yan?
Hindi ah, yan kay Kalibi yan ah.
Oo, bakit siya nagbabaka?
Pinapakayo ni Kuya Libe.
Napakayo na ni Kalibi.
Hindi na natarbo, hindi, hindi na tinatrabaho yan.
Ah, ayan. Nakaipon na tayo.
Kalibi. Hindi, tama na.
Nakaipon na tayo ng kalahating ano.
Alaga lang sa tama dyan. Dapat sila rin sumusubang ka para sinisilbi.
Kalahating laman ng
Ngayon. Hindi na kaya.
buko.
Ngayon.
Diba?
Ay, yung bangka yun.
Maganda to kasi ano, sariwa.
Pero yung mamay is, ang nakasabit lang ikanya, yung diesel.
Oo nga, tagal na rin yan. <laughs>
Yan.
Ayun pa yung ano, yung baka niya, pati yung body.
Oo. Dati yung, ano, yung hydro.
<laughs> Ayun. Ayun, ganun pala.
Ay, yung luga, ano sinasabi mo?
<laughs> Oo, nasa lupa lang tayo nagagawa.
Bakit eh? Bakit mo na ito eh?
Ayan.
Baba ka na, tandaan lahat.
Oo, bakit mo
Ayan.
Sabang din ah. O, baka mo sabaw.
Sabaw, sabaw.
Ere, ere, ang sabaw.
Saan?
Dali, sabaw mo, ito ka.
Hindi, kung, kung ilan lang muna yung kasya rito, yung muna ilalagay, mamaya na uli yung iba na. Ayan. Para makuha natin yung mga sabaw. Ayan, nagtulong na sila sa paggagawa. Ayan, si Dagul.
Isa ng vlogger.
Si Dagul, saka si Daddy.
Kamangyan.
<laughs> Ayan, yung mga iba kami, mga meron lang na nanonood.
<laughs> Kabuki. Sigarilyo si Kamangyan, pinuntahan yung ligaw.
Okay.